Hello everyone! Narito muli si Matimtiman at meron na ako ditong ampalaya na siyang gagamitin natin ngayon sa bagong recipe na ilulutuin natin ngayon. Pero bago ang lahat ay intro po muna tayo. Okay, wait lang. Tanggalin lang ho natin sa plastic. Okay, start! O ayan na nga, ito na po siya. Sisimulan na po natin hiwain ang ating mga ampalaya na narito. Hatiin lang po muna natin siya sa gitna. Yan, lahat po yan, tuloy-tuloy lang po natin hatiin bago natin tanggalan ng mga buto na nasa loob nito. Tapos po natin hatiin ito, ay simulan na po natin tanggalin ito ng buto. Ayan, gamit po ang kutsara natin. Ganito ang pagtanggal. So lahat ay tatanggalan po natin upang mabawasan ang pait nito. Okay, tuloy lang natin guys. Kapag natapos na po ninyo tanggalan lahat ng buto, ay syempre simulan na po natin hiwain. Cut lang po natin to lahat. Nasa inyo po kung ano ang klase ng paghiwa nyo, palihis o pag ganito. Ako ganito po yung ginawa ko, diretso. Ayan, tamang kapal lang para hindi siya matagal lutuin. Ayan, ilagay lang po natin at ubusin ho natin siya hanggang sa matapos nating hiwain. Nasa inyo po kung ano ang klase ng paghiwa nyo, palihis o pag ganito. Ako ganito po yung ginawa ko, diretso. Ayan, tamang kapal lang para hindi siya matagal lutuin. Ayan, ilagay lang po natin at ubusin ho natin siya hanggang sa matapos nating hiwain.
So ayan guys, natapos na nga po natin ba hiwain. At ito po ang ating sangkap, ang itlog, giniling na maliit na Argentina at sibuyas at bawang. Ngayon ay ating linisin po siya o hugasan. Ayan, gamit po natin dito po sa tubig gripo kung ano meron kayo. Wag naman ho, syempre kung ano yung i-, i-, ipanghugas niyo. Syempre normal water, sayang naman kung mineral. And then lagyan po natin siya ng dala asin para ito san. Ito daw po yung paraan nila para malis yung pait ng ating ampalaya. Hindi yung relasyon niyo, di ba? Okay, ganyan, ganyan. Piga-pigain mo ng dahan-dahan. And then, after ho mabanlawan, syempre lagyan din po natin uli ng asin. Pero bago mo po ito lagyan ng asin, ay lagyan niyo po muna ng tubig. Ipantay niyo lang po sa ampalaya kung gaano karami din. Lagyan niyo ng dalawang kutsarang asin. Ibabad niyo po siya. Sandali lang po before niyo po siya salain. Then habang nakababad siya ay prepare lang po natin ng ilang sangkap. Isang maliit na Argentina giniling. Kesa bibili pa tayo ng giniling. Yan, napakamahal. Budget meal po tayo ngayon. Ating itlog, ayan. Pagsamahin na po natin siya. Ipiprepare ko lang po para magluluto na lang po tayo para madali. Ayan, meron din po tayong bawang at sibuyas. Depende sa inyong gaano karaming nais nyong gamitin na panggisa. Ayan. Okay yung ating mga itlog. Batihin natin yan. And then matapos batihin, ay buksan na po natin ang ating dilatang giniling. Ayan. And then, salain na po natin ang ating ampalaya para po tayo makapagsimula ng maggisa. Okay guys? Nakaready ng ating mga sangkap, ay sindi na natin ang ating kalan. Teka, malakas, hinaan lang po natin dahil tayo ay magsasangag muna ng ating ampalaya. Huwag niyo po muna itong lagyan ng mantika. Ah, ililas lang muna natin yung katas ng ating ampalaya. Ayan, isangag lang po muna natin siya para ho matuyo yung o mabawasan yung katas niya. Ayan. Para lang tayo nagsasangag ng uh, tawag niyan, sinangag na kanin, <laughs> pero hindi tayo gagamit ng mantika. Okay? Habang sinasangag po natin, lagyan po natin siya ng one fourth na kutsara na asin. And then, haluin po natin muli. And guys, habang hinahalo nyo po siya, ay check nyo po kung natutuyo na yung katas niya o Nagda-dry na. Huwag naman ninyo hong hayaan na natututong. Basta haluin nyo lang po. Hindi naman masamang haluin eh. May nakakapagsabi ko kapag madalas hinahalo eh mapait. Hindi naman ho. Nasa pagluluto naman po yan. Kung gusto nyo ng medyo pait, gusto nyo rin ng walang pait. Pero hindi naman ho matatawag na ampalaya kung wala ho itong bitter. Parang relasyon lang natin yan. Minsan may bitterness, minsan maasim, sour, sweetness. O di po ba, napasok na tuloy relasyon dito sa buhay. Ayan, tuloy lang ho natin pagluluto. Kapag guys napapansin nyo medyo dry na siya, ayan, pwede na po nating ihawi o kaya dyan igilid mo lang siya sa kabilang side. Saka lang ho tayo maglalagay ng mantika para tayo ay magisa ng ating bawang. Ayan, pwede nyo naman ho i-set aside dyan kung hindi kayo komportable, kung naalala nyo masunog. Pero nasa mahinang apoy lang naman po siya kung just in case na ganitong ginagawa ko, nagigisa sa gitna. Na nilagyan ko siya ng hole sa gitna, dito na po ako naggisa. Then habang naluluto na ang ating mga sangkap, ayan, translucent na po ang ating sibuyas matapos mag golden brown ang ating bawang, ay nilagay ko na po ang ating uh, giniling na Argentina. Hindi ko po siya inunang ginisa, siya yung last na niluto ko o ginisa ko dahil medyo luto na po siya, na half cook na po yung ating dilata. Tipong na-steam na po siya, kaya yung iba ready to eat na yung ginagawa. Pero ako hinahalo ko ng ganito sa mga gulay-gulay para meron naman hong karne yung ating gulay. Ayan, mix lang po nating mabuti, gisa nating mabuti. Then, lagyan po natin ng paminta. Ayan, ang pinong paminta. Taktakan natin, then haluin po nating mabuting muli. And guys, kung nagustuhan nyo ang video ito ay paki-like and share po. And then mag-subscribe na rin po kayo and pin ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong video i-upload ko. Thank you so much sa lahat ng mga suporta. Okay guys, ayan. Uh, makalipas ang ilang sandali, haluin po muna natin saglit. Ito yung hindi na po natin tinakpan. Ha, hayaan lang po natin mag-absorb yung mga usok niya o yung kanyang pait. Malis, sa pag ganun parang nalilas din po siya. And then ilagay na po natin ang ating itlog. Ilagay natin sa gitna. Saka ho natin ikalat sa mga ampalaya. Lagyan natin ng konting tubig ang naiwang itlog. Sayang naman, okay? Para merong juicy ang ating ginisang ampalaya. Then after that ay ihalo ho natin mabuti. Ayan, like that. Halo-haluin lang po natin. Trademark na ating pagluluto. And guys, maglalagay po tayo ng ginisa mix bilang seasoning niya o additional flavor niya. At optional lang po ito kung gusto niyo pong gumamit. At nasa inyo po kung anong seasoning ang gusto niyo ilagay. Okay? Then mix po natin mabuti para mag-absorb ang powder na seasoning na ating inilagay.
At siya nga pala guys, kung hindi man kayo nakontento sa alat, ay maaari din ho kayo maglagay ng ating Knorr Seasoning. Ayan, di ako nakontento, naglagay ako. Kaunti lang naman, kung gugustuhin nyo o ayaw nyo, pwede naman di kayo gumamit. Okay, then mix natin uli mabuti, of course, para manuot ang ating seasoning sa ating gulay. Okay? So ayan guys, sa tingin ko pwede na to. Maaari na po natin tikman kung okay na ba sa ating panlasa. Okay, okay. So okay, ayos na yung panlasa. So mag-plating na po tayo. Ayan. Ito na po at ihahain na po natin. Jaran, ito na po ang ating ginisang ampalaya with giniling. Ihain ng ating kanin nang tayo makakain. Until next time, bye-bye. Thank you for watching.